Nakarating na ho marahil po sa inyo ito pong balita hinggil nga po sa pagsertipika o pagsertipika bilang urgent ni Pangulong Bongbong Marcos sa panukalang amyendahan ito pong RTL. Ano pong initial reaction po ninyo rito, Sir Danny?
Para sa amin, na overdue na yan eh. Although maganda ang adhikain ng RTL, pero during the implementation, eh, medyo nahirapan ang ating mga magsasaka. Ganon din ang consumers. Ano? Kaya palitan. Ang malaking bagay doon yung pag-aalis ng power ng NFA at saka yung how to manage yung importation. Kasi tinanggal yung restriction, yung quantitative restriction. Kaya walang puknat ang lalong-lalo na pagka nag-apply ang isang tao, kahit sino, mag-apply, mag-import, within 7 days na hindi inaksyonan ng DA, eh, considered approved. Ano? So talagang nahirapan tayo. Ang niyan ay siguro dahil meron tayong commitment sa World WTO, yung pag-taripa, no? Pagbibigay ng taripa para i-manage na hindi mahirapan na at labanan ang mga farmers, yung mga importante, lalo na kung mababa ang presyo ng pagpasyon, eh talagang makakalaban ng mga magsasaka, mahihirapan silang makabawi sa puhunan at kumita ng maganda. Drew.
Po. Pero of course, sabi nyo nga, kung long overdue, may epekto pa ba kung sakaling i-certify nga bilang urgent? Kumbaga, kailan mararamdaman naman yung epekto nito, Sir Danny?
<laughs> Eh, alam mo ang proseso ng paggawa ng batas, eh, napakatagal, ano?
Ayun.
Ang aking impormasyon na the Senate, to Senator Kiko Pangilinan, Committee ng Agriculture will already submit yung bill, ano, for approval. May katapat naman yan sa Kongreso, so meron pa rin ding BICAM yan. Yung proseso medyo time.
Oo.
Umaani mga tao, ang sama ng presyo ng palay. Gawin ang Department of Agriculture na immediate measure. Huwag nang intayin muna na mamatay yung kabayo pagdating ng damo.
Oo.
Tama yung ginagawa ni Senator Kiko.
Kahit na yan at maisampa kagad yung amendment sa Rice Tariffication Law. It's not an abolition but an amendment. Ayusin. At tapos, yung mga interim at provisional measures that can be done in order to supply and help our farmers, magagawa ng DA dapat. Paikot-ikot sila, dadaanin mo sa bureaucratic system, meron namang batas na po pwede, motu proprio, pwede niyang gawin eh, on his own. Meron siyang kapower sa safeguard mechanism to protect. Obviously naman, lugi yung farmer, yung ating product, trigger na yung Republic Act 8800 on the
Opo.
pwede na implement ng Department of Agriculture yan. Huwag nang intayin mo na yung batas dahil matagal na proseso. Huwag nang intayin yung 35% na executive order.
Ah.